Matagumpay na ikinasa ng mga brigada station sa iba't ibang parte ng Pilipinas ang Dugo Para sa KaBrigada Nationwide Bloodletting Activity para sa ika-6 na taon. Ang tema ngayong taon na Dugo Ko, Buhay Mo, Isang Tahanan Tayo ay naglalayong himukin ng publiko na mag-donate ng kanilang dugo para sa makabayaning pagtutulungan na makadugtong pa ng buhay sa mga nangangailangan. Target din ng aktibidad na ito na palakasin ang volunteerism na sumasalamin sa layunin ng brigada na In the Heart of Changing Lives. Ngayong araw, maliban sa partner agencies at volunteers ng brigada, ay nakiisa rin ang ilan sa mga avid listener ng istasyon, katulad na nga lang ni Tatay Ariel Gazulga na galing pa mismo sa Pasay. Sir, ano yung reason bakit palagi kayo nagdo-donate?
Para yung dugo ko lagi mapalitan, magbago, malinisan.
Pero maliban kay Tatay Ariel ay nagpakuha rin ng dugo ang isa pa sa avid listener ng Brigada News FM Manila na si Tatay Teodoro, na bagamat nung una ay hindi agad nakapasa sa medical assessment dahil sa mababang blood pressure. Matapos makalusot sa ikalawang medical assessment at makapag-donate ng dugo, ay binahagi ni Tatay Teodoro ang kanyang naramdaman.
Okay naman oh, wala namang okay, mas maganda pa pakiramdam ko para luminis yung ano ko eh. Eh, ganun oh talaga. Kailangan mag-share tayo ng dugo para sa kapwa natin.
Sa kabilang banda, ayon naman kay Kuya Charlie Maniago, bagamat pang-pito o pang-walo niya na itong pagkakataon na makapagbahagi ng dugo, ay palagi pa rin siyang nakakaramdam ng kasayahan sa tuwing ginagawa niya ito.
Ay mag-donate tayo. Ay, napakasarap sa pakiramdam na makatulong tayo at para lang namang kinagat ka ng langgam eh. <laughs>
Sa kabuuan, patuloy na umaasa mga ito na hindi lang dito nagtatapos at magpapatuloy pa sa mga susunod na taon ang mga aktibidad ng brigada na siyang magbibigay dugtong sa mga buhay na mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.